Sabihin natin isang araw may naglalakad ka sa labas ng bahay nyo. And then may nakita kang isa pang tao, nagkatitigan kayo. Sabay habang naglalakad siya, eh bigla siyang nadapa. Ay, bigla siyang hinedbat ng kambing. Una ulo. Gusto mo sanang tumawa, no? Pero bawal. So, nandito tayo sa Playgoat. Diba? Nandito tayo sa Playgoat. Tapos, titignan natin kung matatawa ba yung itong ibang tao kapag hinedbat natin. <laughs> De joke. Di yun ang gagawin natin dito. So, tapos ko na pala ang mission natin. Ito na lang ang hindi ko pa natatapos. Saan bang ano yun? Nasaan na ba yung ano nun? Nandito tayo sa playgoat. Ito, alala niyo ito guys, na aksidente. Kamusta ka naman, sir? Sir, mukhang matatakot ka sa bago kong costume. Eh, sir, oh. May bago akong costume, sir. Baka matatakot kayo, sir. Ito, sir. Old goat, sir. Para matatakot kayo, sir, ah. Baka hindi kayo natakot. Ayun, nadapa siya. So, here. What? Bisip! Hindi nyo sinabi may sasakyan. So, guys, nakikita nyo. Meron na tayong dinosaur. And then, pag kinlik natin yan, diba? Parang may ano dito, guys, eh, no? Tingnan nyo. Ay, no, yung nasa bibig niya. Parang sarap butasin, eh, guys. So, di ba malaki? Ito yung pinakamalaking goat dito sa Playgoat. Paano kaya pag pinalaki pa natin lalo ang dinosaur na ito? Can we check? Ay, lalong lumiit, boy, eh. Ayan. Sobrang laki, oh. Nakakailan kayo ng buhay niyo, no? Inyo, manghampas yan, parang bayawak. What? What? Yeah! Pwede itong mga guys. Tingnan niyo. Ay, hindi. Nagkagulo-gulo eh. Pero nakanganga siya. Anyari sa'yo, boy? Yan, oh. Oh. Ginagawa niyo. Takbo sila nung dinilaan ko eh. Yum. Hindi ko naman nakain. Nasaan yun? Wala, umiiyak sila. So guys, alam nyo ba na pwede tayong makasama? Ano ba yan? Humarap ka nga dito.
So guys, alam nyo ba na pwede kayo makasama sa mga iba ko pang video? So, ang kailangan nyo lang ay paabutin ako ng 330 na subscriber. Alam nyo. Nangyari. Try natin siyang palakihin. Almond Woody. Ah, Woody pala pangalan mo. Lalaki kang kahoy ka. Woody pangalan niya eh. Ang Woody kahoy yun ah. Ano sa'yo? Ay, lalo kang lumiit. Diba? Wow. Roleplay. Wala niya rin. Look guys, look. Ang cute nila pag ano. Nakaganyan ka lang. May naamoy kang tao, tas aabangan mo. Ha? Hindi ka. Ay, hindi. Hihiga siya sabay kakainin yung tao. Ayun oh. Pag may bubagsak sa tao, shoot agad yun dyan eh. Nilalakihan niya talaga eh, no? Uy. Tumayo ka na dyan. Hindi ko siya mapatayo. So, ang pera natin, ilan na ba ang pera natin? Normal goat na nga natin yan. So, maghahanap tayo ng mga trophy dito. Bakit kasi ang hirap makahanap ng trophy? Diba? Ano, naintindihan niyo yung sinabi ko? Naintindihan niyo na? Hindi ko naman, wala naman ako sinabing gulo-gulo. Sorry kung naririnig niyo ang electric fan. Yun, parang may umiilaw dun ah. Parang may trophy umiilaw dun, guys. Pag may trophy, ibig sabihin, ako ang pinakamatalinong naglalaro ng Playgoat pag may trophy talaga. Hindi sa pagmayayabang, pero ako pinakamakatalino dito. Diba?
Kaya ko abot yan. Malupit lang naman talaga tayo dito. So, dito guys, maraming tao. Ito, tulog. Ito, may ginagawang kalokohan. Mahulog ka dyan, ha. Yan pa talagang mga yung mga balancing items pa talaga ginamit ko. <laughs> Tapos may taong ano, nagchi-chill. Tapos may isa pang taong nagchi-chill doon. Diba? May nararamdaman akong na ano, guys. May nararamdaman akong nag-uusap dito. Nararamdaman ako nag-uusap dito. It's something very sus. The sassy baka ang pinag-uusapan nila. See? I found you, sassy baka. Why are you here, mga sassy? Night pala pangalan mo eh. Di dapat sa gabi ka lang nalabas. Oh! Illegal. Kasakim, sakim. Bawal. So, ipaprank natin yung friend, ay yung kadate niya. Tas, akala niya mamamatay. Hindi pala. Anyari? Ba't tayo? Uy! Hindi mo tinitingnan dinadaanan mo ah. Ano? Yung dalawa nagpapakahirap na yung mga nagde-date. Walang magde-date ang tayo dito. Aba, pupunta ka pa dyan ha. Sige, nakikita mo tong bomba ha. Kita mo tong bomba. Ha? Oh, ano? Mabuhay ka na. Saan na yun? Dan ka lang ha. Hanapin ko yung friend mo. Nandyan ka pala. Hala. La, hala. Oh. Gusto mo ba to? Tutukain ka ng ostrich. So, ano? Ha?
Hindi na siya nabuhay. Hindi talaga tayo makapunta sa next map. Oy! Hindi ko lang di ako makapunta sa next map, reset. Hindi ako... Ah. Uy! Ano ba yan? Hindi naman tunay na nalipad to eh. Oh, re, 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 re. Nangyari sa ano? Tingnan no. Ha? Ba't napasayaw siya ng di oras? Ah, girl, hindi ko alam kung bakit ka napasayaw ng di oras. Ay, sorry po! Sorry po! Sorry po! Wala pa naman akong ginagawa. Gusto ko talaga mapuntahan yung jet na yon. Talaga mapuntahan yung ano, jet! Kaya ano pa? Magpabilis ka. Yan, papabilis. <clears throat> Ay no, dun siya pumupunta eh. Uy! Sabi ko pupunta na ako. <laughs> Sabi ko dun lang ako pupunta eh. Ala, ala, ala.
Delikado pumunta dito. Sir, sorry lang. Sorry po, sir. Sorry po, sir, kung matamaan ka man po. Hindi ka po mamamatay dyan pag nahulog ka sa pinakamataas na bagay. Gusto, dyan ka pa talaga nag-chill. Abay, ewan ko sa'yo. Ay, sorry, sir, napindot. Oh, wag lakbay lagi. Uwi! <laughs> Uwi! Ay, ano na sasakyan dyan? Oh! Wow! Uy, nag-backflip! Wow, ang galing mo, sir! Wow! Ano yung jet na yun? Ano pala yung jet? <coughs> Reset! Jet! Pumarito ka na. Please, jet. Ikaw lang hinihintay kong makasakay. Ay, ako lang humihintay sa'yo para makasakay. Jet. Bakit ang tagal mo, Jet? Slow-mo. Slow-mo natin yan. Tapos, uy! Hawakan ko yun ah! Nag-auto ba dapat? Oh, ayan. Auto, auto, auto. Paniso, nag-auto. Guys, nag-auto, guys! Look, guys! It's auto! Guys, nag-auto. Pag nakasakay ako dito, ito na ang masayang upload ko. Pinakamasayang upload ko. Pinakamasayang upload ko.
Upload mo?
Pag nakasakay ako dito, ito ang pinakamasayang upload ko.